Hi guys! So niyan pala nga gabi, mayon kit lakad. Mayon kasi sa aton ihahatag ang aton followers. Sayo siya sito nalilipay ngan sin nauupayan sa mga video. Kaya tara, kadtuon ta ang kanya padara sa akin. Ay gabi na para makuha ta na dayon. Mga alas sais na nga ngayon.
At nakita nga namin ang langit, napakaganda.
At syempre, nagpapasalamat ako sa'yo, kuya. Salamat po. Tapos, siya dinaharani na kami. San kan rabalay?
Tara.
Mayaon kit picture san balay para diri kit maligaw. Siyempre, para talaga sigurado kit.
Ay, ikaw ba na? Muna, di ba?
Opo, mauna po itong
Hala! Hala, masalit na kit. Tara na. Hala. Salamat po. Hi po si Mac Vlog. Hi.
Ay!
Hi! Salamat.
Sa nakarawat ko na nagpasalamat ak tapos gini ka na. Tapos pagguwa ko natapo ko ini nga bata. Nagpa-picture. Grabe talaga. Natutuwa talaga ako sa inyo dahil sa simpleng hi ay na-appreciate ko po na nandyan kayo para sumuporta at magbigay po ng mga bagay na labis kong kinakasaya.
Pag
At ito na nga sa paglalakad ko ay nasa lubong ko sila.
Ate, nag-eighteen ka na? Ate.
Ha?
eighteen ka na?
eighteen mo ha? Video, video!
Ate, video.
Hello, naka-video! Hi, sila!
Patal kami yan kan Inday Nanay. Fast forward, nakauli na kit dayon.
Ay! Na, bubuksan ta na. Salamat po sa naghatag sini sa ak. Wow! Noodles! Oh! Kabaysay!
Kuya, salamat talaga. Grabe. Ay, ano, salamat. Hanggang dito na lang po. Salamat. See you next vlog. Bye-bye.